Kung okay to sa kliyente natin, then proceed tayo sa finishing. Ito nga pagpipintura natin na to, nasa part pa lang tayo na magre-retouch at saka presentation. So, yan ang kagandahan niya pagka automotive finish na tinatawag mga kamusta, no? So, lahat ng mga gap, yung mga ganito, kung hindi perfect tong wall na to, so okay na. Madali na lang kapag ka automotive finish. Yun ang advantage niya. Magandang magandang umaga mga kamusta. Maulan pa rin na umaga, no? So, ito yung update natin. So, naikabit na namin yung ibang cabinet natin dun sa Bagahabag project. So, ito naman yung paglalagyan na ng TV yung gagawin ngayon. So, ayan. At tayo naman, pupunta muna tayo ng Wakal project natin. So, tara. Dala natin tong laser. Tara. So, dito na tayo sa site. Ayan. Diretso yung pag-ambon niya, no? So, hindi tayo makamotor-motor ngayon. Kasama natin si Pula. Naglilibot. Troubleshoot na rin natin yung tumatagas sa may inside gutter na ito. Ayan, oh. Ito si tatay. Saan po kayo kumuha ng hollow block?
Yan, sa halublakan.
Ah, may malapit pala.
Malapit lang.
Ayun. So may hollow block tayo.
Walang trabaho yung nag-ano. Taga-tinta.
Pa.
Ay, naglalagay ng tile.
Ah, wala na. Eh, susunod na ho nila yung hallway kung sakali. Ano ba yung service nila? Hindi tayo makapag-pintura sa labas. Yung railings niya. Ah, may music. Patayin muna natin. Daklase na. Okay, so andito na tayo. Yan. So ito na yung tiles natin. Ayan, no? Diba? Ayan.
Maturutan na tayo, ano, tingnan natin kabila tagas iba yung bungin na minsan.
<laughs> So habang ginagawa tong CR natin, yung sa may plumbing works, kasi may pinapahabol pa tayo dito sa labas.
Wow, dahil ka na pala
Ito muna yung gagawin natin para sa pagtatiles natin. Kahit hanggang dito lang muna para makita. Kasi ito, wala pa yung plano. Ito sana yung isusunod namin. Kaso inaantay ko pa yung plano niya para dito. At ito kung sakali yung susunod natin gagawin. Kasi dito sa labas, ito pinapagrind ko na to. Hindi kami makapagpintura gawa nga nung ganito yung panahon. So ipapagrind muna natin to. At ayos naman na. Kung baga talagang nakaprepare na to. Kasi kung pipinturahan natin ganito yung panahon, baka masira lang din, sayang yung pintura. Tapos isa pa dito, ayun, yung downspout yung nag-reduce. So, pas prefer ko sana hindi na to nag-3 eh. Dapat 4 na lang sana lahat. Pero check natin kung paano ayusin yan. Pero sa ngayon, hindi natin maayos. Gawa ng diretso yung pag-uulan niya. Kaya ganyan na muna. Kaya iniwan muna namin yan. Ganun din doon sa dulo. Kaya kung mapapansin nyo, tapos na to eh. Ayan no. Ayos na. Napakaganda na no. Ang problema na lang yung mga downspout niya. At ayusin pa natin yan. Konti muna itong mga to. Tapos dito, i-layout na natin to ngayon. At ito muna ang gagawin ng tropa. So, layout tayo. Ito yung magiging finish natin. Ito. Pa sila. Para sa floor drain natin. Ito siya.
Papaibig na ingat.
Okay. So, ayos na to. Kunin na lang namin yung talagang height niya. Kasi may mga lapis dito. So, hindi pa tayo makapagsimula dito. Akala ko may ayos na yung level niya. Pero gusto ko muna iklaro. Kasi may mga sukat sila dito dati. Ito siya. Ngayon, yung mga laminated floor natin sa loob, mas mataas siya dito. Kaya yun yung tatanungin muna natin kay engineer bago tayo mag-proceed. Kasi yung level ng ating mga pintuan, sakto yung level na yan dun sa may unang sukat natin. Pero napansin ko may mga lapis, guhit ng lapis. Kaya hindi pa natin masimulan kasi ito yung tiles na gagamitin natin. Ayan. 120 by 60 mga kamasta, no? Yan yung gagamitin natin. Papasentroin natin to. May mga konting siruho sa bawat gilid niya.
Tapos dito naman sa CR, ito na yung gagawin natin na muna ngayon. Sintahan natin yan kasi may ilalagay tayong paglagyan ng sabon dyan. Yung hole niya o kaya yung pinakabutas niya na in bed siya mga kamasta, no? Hindi na ito, nabutasan na rin. Para dun sa may floor drain natin siya. Para sakto. Okay. So dyan natin siya ipapwesto para sigurado na bagsak lahat ng tubig natin dyan. Tapos ito, pina-adjust ko rin to. Pataas natin onte para yung level hindi siya gaano mababa. Kasi kapag ka nag-open ka ng shower, dapat nakarest ka lang, hindi mo na kailangan yumuko para mag-adjust ka ng tubig o kaya i-open mo yung tubig natin. So yung heater naman, dito na lang din idadaan. Yung linya ng hot niya mga kamusta no. So nakisuyo na lang ako kay foreman na dito na lagay dun sa may foreman ng plumbing works natin. Ang shower natin dito, iba yung design niya mga kamusta, kaya so hindi na yung mababago pa. So ayan. At magle-layout muna sila para sa CHB natin. Bago na itutuloy itong tiles natin mga kamusta no. Okay. So diretso rin tayo ng Bagahabag project natin mga kamusta. At tutuloy natin yung paglalagay ng cabinet para sa ating TV console sa entertainment. Ayan, high ceiling niya. Ano, napakaluwang. Ayan. Okay. Buhat muna ng hollow blocks. Okay. So tara muna sa Bagahabag project. At daan muna tayo sa bahay. Sakali. Tara. So andito na tayo sa bodega. Andito si Berhel. Ayan, so ito na yung TV console natin. Ayan na. Ito na yung backing niya. So lagyan na natin ng nailer. Tapos diretso kabit na natin ito mamaya. So yung lalagay natin para sa TV console, saktong 4 feet. So kung susukatin natin to, yung 4 feet natin, ito siya. So halos may space na 10 cm. So hindi ito makikita. Okay, so ikabit na rin namin ito mamaya. At tara sa Bagahabag project.
Ito na tayo. Bagabag project. Ayan, so ito, pinapa-resize ko na to. Itong problema.
Wala, break time nga yan.
Yung mga dati, halos di pala dumikit. Ayan, pinapa-spot natin para sigurado. Kasi useless lang din yung pagka window grill natin kung hindi naman pala matibay yung pagkakagawa nila dati. So pinapa-secure natin. And resizing to para may kabit natin dun sa mismo mga bintana niya. Tapos ito naman, ayan, malapit na matapos. At hindi pumasok kahapon si Jairen eh. Tapos na sana. Ah, Jairen. Para diretso palitada na yun bukas sa paabangan ko ng para sa electrical niya. Ayan. So ito naman, nakaprepare na to para mabubungan. Baka mamaya siguro ilalagay na natin. Umulan kahapon eh. Ito nakabubong. Tara sa taas. Ayan. So ito. Papagawa na natin to. At para ma-install na natin mamaya yung TV console natin. So ayusin natin yung para sa electrical niya. Tara sa taas. So na-install na rin to. Ayos na oh. Diba? So ito na yung TV console natin. Yung part na yan. Yung TV. Tapos yung ceiling natin, ayos na rin. At tatapusin lang nila, magle-layout lang dito sila sa kabila.
Paano?
Oh, bagong gupit ah, Christian.
Ano pasok na ngayon ay?
Yan yung ginagawa natin. So gamit yung body filler. Yan. Lahat ng mga pinag-screwan natin, mamasilyahin na natin. Yan ang kagandahan niya pagka automotive finish na tinatawag mga kamusta, no? So lahat ng mga gap, yung mga ganito, kung hindi perfect o kaya hindi maganda yung pagkakapalitada nitong wall na to, so okay na. Madali na lang kapag ka automotive finish. Yun ang advantage niya. Compare dun sa naka na siya, yung naka-modular na mga kamusta, no? Na kung saan i-install mo na lang, mamaya may mga gap-gap na dito. Yun ang disadvantage nun.
Kaya mas prefer ko pa rin na automotive finish kasi lahat ng mga gilid na ito, yan, mamamasilyan natin yan. May sasali sa pintura kung sakali. Yan, so tara, merienda muna. Merienda. Naglakad kayo? Ay, naglalakad sila? Ay, dyan lang, malapit na. Yung project natin ah.
Gina eh. Hindi talipag pangaja ay.
Hello, si Raymar oh. May tato yan. <laughs> So ito pa yung papatrabaho ko sa tropa. Waterproofing tayo. Bubutasan lang natin yung mga CR bago tayo mag-waterproofing. Kasi yan yung mga gagawin pa natin para maayos. Yan, tingnan mo yun, naka-uniform si Raymar oh. Sana all. <laughs> Okay, dito pala. Oh, ikaw naman pala kusinero dyan. Peng. Ah?
Oh, also.
Alo na, diyan ka magaling. <laughs> May sabaw pala, buto-buto pa.
Boss. Pakita man yung sabaw nila dito ba yun? Tignan mo. Ganito ang sabaw nila dito, ganito.
Grabe naman. Ayan, shoutout kila ate oh.
Ganyan kasolid ang sabaw nila.
Yes.
Sa kanila tong karinderya na to.
Atilat na sila sa baway.
Ano yan? Pangumagaan, panangalian.
Kasama na yun.
Magkasama na. Ang bilis mo talaga, boy. <laughs>
Solid sabaw.
Ba't ikaw, di ka nagpapansit?
Wow.
Ah, pansit tayo.
Bayaman na dito ah.
Kain na lang tayo ng kanin.
Restaurant. Kadupili ka. Kadupili ka.
Ayan, tinidor na.
<laughs> Mabising ka.
Apay di sila ka dinardaraan.
Tata lang.
Konti lang. Hati na tayo dyan ah.
Kaya nga, atikman ko lang naman.
Tsaka na neglos ang kada. Yalam yung pwede panibago lang ang sabaw.
Ito na lang do. Ayan oh.
Kaya na ito, tanong nakasabay na.
Sobra din lang yan. Ayan oh. Solve. <laughs> Ah, so mamaya daw yung merienda, turon. Ayan. Salamat po. Ah, back to work ulit. Ayan, no. Yan naman itong mga tropa natin. Ginawang tungtungan yung cabinet natin, no. <laughs> Pero ang kagandahan ng floating cabinet natin, ayan, wala. Walang poste to. Wala. Floating talaga. Oh. Diba? So, ang kagandahan niyan, matibay pa rin.
Ayan. So ayusin na lang yung cove niyan. Maya-maya ma-frame na yan. Tapos dito sinasabay na rin namin. Naglalagay na sila ng wall angle dito. Ito plain lang naman to. Okay. So tara, ikabit na natin yung para dun sa TV console natin. Ayan si Bayo. Ito na siya. Ano yung mailer natin? Oh, yan, dyan yan. Ayan, ito na yung buong plywood natin na ilalagay para sa TV console. So bago namin install, ayos ko muna yung dadaanan ng electrical natin para malinis. Bagay yan, matatapalan naman ng fluted. So ito na yung backing natin. Ayan, na-assemble natin kanina doon. Ito na yung backing natin. And dito naman, ito na siya. So solid na tubular na yung gamit natin. Kasi ang gusto ko sanang gamitin dito, yung WPC na tubular. Kaso nga lang, wala pa dito sa amin mga kamasta, no? So susunod siguro na proyekto natin, meron na siguro. Gusto kong i-push mga PVC na para light materials. Pero light materials naman yan, ang kagandahan niya, solid talaga. Matibay na pag-install kasi 2x2 na yan eh. Ayan, so check muna namin bago natin siya ikabit. Tapos ito, clearing na lang. Ayos na to, na may nakaabang na. So pwede na natin lagay yung para dun sa may backing natin. Yung backing niya. So ito kahit mauli na natin lagay yung mga wire kasi may floated naman. Okay. Subukan nyo, backing. Yung 40 cm mo, nakuha na. Meron na, lapis doon, tsaka yan. Oh. Mula sa finish yan, nag-adjust ka na. Okay, ayan na.
Check lang tayo, double check ko.
Ayan, so nakuha na natin yung sukat. At ilalagay na namin yung backing natin. Muna natin ng stick well, no? Bago natin siya ilagay. So pwede rin kayong gumamit ng no more nails, pwede rin yun. Pero ang ginagamit ko is stick well kasi ang stick well talaga nagfla-flat siya. Ang no more nails hindi gaano nagfla-flat mga kamasta, no? Kaya kung napapansin nyo bakit minsan nakabukol yung dinidikit natin.
So ayos na to. Naka-prepare na mga kamasta. Bali, sa ngayon, pupunta na ako sa Jadi at sasampol na rin tayo ng kulay mga kamasta para dun sa wall and tsaka ceiling natin. Yan ang pupunta natin. So biyahe tayo ngayon. Eh, dito na tayo. Jadi project. Okay. Go po. Magandang hapon. So magkukulay tayo ngayon. Ating kisame. Okay. Ayan, so magkukulay tayo ngayon para sa ating ceiling tapos sa wall. Tingnan nyo. Dadagdag kami ng mga fixes kasi kulang yung mga abang dati. Ang dami mga tik-tik eh. Tapos so, mag-first coating tayo para sa ating kisame. Para makita na yung ganda niya. Ayan, so gamit tong Boysen natin na pintura. So nagdala ako dito ng Roshena. Ayan, latex color o kaya acry color na tinatawag. Tapos latex color din na lamp black. So ma-first coatingan lang natin para makapag-retouch. Kasi hindi natin ma-retouch yan pagka walang kulay. Lalo-lalo sa wall. Ayan. So tingnan natin yung kulay. Napaka-smooth. So siguro kung may adjustment man dito, pagdating na lang ni Sai. First coating bago tayo mag-retouch mga kamasta. So ayan na siya. Ayan, napaka-smooth niya. So sa camera hindi mo gaano mare-recognize, pero pagka sa actual na pag nakikita, okay na to. So yung sa ceiling natin, yung sa may pinaka-high ceiling niya, gray delight lang yan. So medyo talagang light lang talaga siya. And then dito naman, malapit sa tinge of gray, tapos sa isang peach mache, yun ang kuha natin. <laughs> Yan. Yes na. Tapos dito, first cut na rin tayo para makapag-retouch na. So ito yung Gray Delight mga kamasta na. Ayan siya. So hindi siya yung usual na gray na ginagamit natin kasi kalimitan seal of gray tapos smoke gray yung kalimitan ginagamit natin sa ceiling. Ngayon, iniba ko yan. Gray Delight to na kung saan malapit din dito sa may wall natin. Kasi kailangan natin buhayin yung pagka-pitch niya eh. Ito, may pagka-dilaw din to eh. Ayan. Ito. Talaga makikita mo na yung comparison mga kamasta na. Ayan si tatay oh. Tay, pasok kayo para makita yung kulay. Kung okay o hindi. <laughs> Ito, papakulayan na rin natin yung high ceiling na ito. Para lumitaw na yung kulay niya. So, cuttingan muna natin. Tapos dito. Okay, cutting na lang. Para mabuo. Tapos to, pinadagdagan ko to. Kasi nakukulangan ako dun sa may drop niya. Kasi parang ang lungkot, kaya dapat madagdagan kahit yan lang. Ayan oh. Pinapakulayan ko na rin tong part na to. Tapos cutting na lang din. Para makita na. Okay, so eto na muna yung update natin dito. So nakapagkulay na tayo para sa sample mga kamasta, para makapag-retouch na yung tropa, para sa wall tsaka sa ceiling natin. So ito, nasa presentation pa lang tayo kung saan kung okay to sa kliyente natin, then proceed tayo sa finishing. So sa ngayon, itong pagpipintura natin na to, nasa part pa lang tayo na magre-retouch at saka presentation. So lahat to. Yan dito. Okay. So magkakaroon tayo ng final touches dito pagka ayos na lahat. Kahit sa mga rooms. Ayos. Okay. Hanggang dito na lang mga kamasta.